Vacation namin.
Sa taas sa mga on. Sakit natin.
Hmm.
Lalami naman ang pala to.
Gulang na.
Mahal, maayos na nga.
Hawak kuya ha. Diyos ko, hadlok ko na ang Ginoo. Biyernes na ba ron? Ay, Biyernes. Uy. Tingin mo yung anak mo. Tingin sa imo ha, sa imong giingnom. <laughs>
Rim na yan.
Uy, imong kamot.
Bibian. Uy, yut, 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 yut.
Wala lagi na laman.
Meron naman.
Unti.
Sige lang.
Gasipon. Sa taas sa mga on.
Namutong mi. Huy, huwag na dito sa taas mga on.
Hoy. Sabi mo na, hoy.
Huy, sa?
Mm, hoy.
<laughs> Daddy? Hello, Daddy. Hello, Daddy. Kain buko si Bibian. Hello, kain buko. Namutong midris kabukiran sa Tanay Rizal, Sampaloc pala.
Tara, akit tayo.
Dili tayo maswago naman te.
Ha? Ay, maswagon din eh. <laughs>
Si Kuya Arnit. Tamang exercise. Tara, akit tayo.
Ta, tayo naman, buhati mga butong.
Lang. Wait lang.
Teka, dako ko sa natin.
Kaon mo lang sa dayon, uy.
Kuka. Ako ka.
Biyang, biyang.
Tayo ka ingay aso.
Biyang.
Guba na diha, guba.
Hmm?
Dito mi sa una tiglaba. Kanang balona na kapal pa na siya ga. Dire sa una balay gamay pa kaayo.
Ano yan yung mga loob tol?
Huh?
Mga dami lagi mga urukan.
Mga gamit ni ma'am na hindi niya pakikialam.
Dami, no?
Mga, alam mo yung mga nakabalot pa na mga damit galing U S. Ganyan din.
Yan?
May mga ano, pagod, may mga saan ano, sige pa.
Yan, yan?
May, may silyo pa?
Sa'yo yun? Ano mama diha?
Biyang, biyang.
Dati binaba yan, dami na nakuha.
Biyang.
Bawat bawat box, wala naman dalawa, tatlo.
Bibian, dito lang ikaw, uy.
<laughs> Kasi malas.
May momo dyan.
Mga original po kayo. Eh, pakialaman ganyan lahat yan. one fifty ka box na.
Biyan.
Hoy, bata! Baka na to sa aso.
Dito ka, huwag kang pumunta. May momo dyan lang.
Dali.
Diyan lang.
Doon, mas mataas na.
Huwag kang umakyat sa hagdan. May mumo dyan. Tabi-tabi po. Tabi po.
Aman kuya. Sakto. Okay pa yan?
Batang makulit, oh. Gustong umakyat sa hagdan pinakataas, oh.
Ay!
Mm-mm. Mm.
Akit kami dyan! Dyan na kayo!
Diyan na kayo! Akit kami!
Sino yan?
Ay, ano? Ado na yan.
Ah, si ano?
Okay na! Nak! Mag-commute na lang kami maya pag di mo kami masundo.
Nat-nat.
Abala!
Mag-commute na lang kami! Mamaya, uwi ka la city. Nako.